Maulan na Thursday dito, mula kagabi walang tigil ang ulan, kaya sigurado yung creek ay baha na naman. So, ayan. Good morning, kamusta ang lahat? Good morning sa mga nasa Europe at sa US, madaling araw ngayon sa kanila. Good morning din sa mga nasa UK and good evening naman ngayon sa New Zealand kasi baliktad ang oras ng New Zealand at saka Spain. Uy guys, maraming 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 salamat sa panonood ng aking mga videos. Ngayon ay magbabalik tanaw tayo doon sa aking mga naging guests na related sa national issue sa Pilipinas. We will be going back to the previous guests in this channel. So, we'll start from Kakoys. Bago ko i-flash o i-share yung video ng latest interview ko kay Kakoys, I'd like to read this post of him. Very, si Kakoys ay si Joel Ruiz sa kanyang tunay na buhay na nasa Japan. Ayan, no? So, sa ilalim ng picture, makikita nyo yung kanyang mother dear na kinuha na niya papuntang Japan. So, eto, basahin natin. Noong nawala si tatay, napakalaking pagsisisi yung nararamdaman ko kasi hindi ko man lang nasabi na, "Tay, mahal na mahal kita." Kasi nahiya ako sabihin sa kanya na hindi ko man lang nabati ng Happy Father's Day kahit isang beses. At hanggang ngayon, ang pinagsisisihan ko yung mga panahon na nasayang. At dahil ikaw na lang ang natitira, hinding-hindi na ako mag-aaksaya ng panahon na sabihin at ipagsigawan sa buong mundo kung gaano kita kamahal, Nay. At sisiguraduhin kong hinding-hindi ko pagsisisihan yung mga panahon na magkasama, na makasama kita. So, that is a post of our previous guest na si Joel Ruiz mula Japan. So, ito guys, na-interview ko ito siya na naantig ang puso ko kasi lalaki talaga, lalaking lalaki, pero napaiyak siya noong sa kalagitnaan ng interview dahil na-recall niya yung mga pagkukulang niya bilang anak na kahit hindi naging maayos yung pagpapalaki sa kanila ng kanilang magulang dahil sabi nga niya doon sa interview ay Nagsusugal, sumubok ng pinagbabawal na pulburon, at lahat parang bisyo doon, bisyo dito yung kanyang tatay. So ngayon, kaya ko ito binabalik tanaw kasi related ito dun sa nangyari sa pamilya Yulo na meron ding pagsuway ang itong si Joel sa kanyang mga magulang, pero kalaunan ay na-realize niya na ang magulang ay magulang. So panoorin natin ang video ito ng aking previous interview sa kanya.
Sasabihin sa'yo hindi kayo marunong lumingon sa pinanggalingan, which is wala naman akong dapat lingunin sa pagkakatanda ko 'no.
Mm.
Siguro kung mamimigay ako ng pera hindi sa kanila, siguro sa ibang tao. Kasi sabihin na nila na masama pero yun yun, eh, 'di ba? Kasi yun yung natatandaan ko, wala akong natatandaan na maganda. Nung mula nang tumira ako sa palengke hanggang sa umalis ako dun, wala talaga akong natandaan na maganda.
Oo, oo.
Puro alam mo yun, yung sama ng loob.
Sumbat.
Sama ng loob, yung galit mo hanggang ngayon 'pag naalala ko na yung siguro yung boses ko nanginginig, eh, 'di ba?
Hmm. Mm.
Kasi naaalala ko yung nakaraan.
Mm.
'No, ulyanin ako sa totoo lang, eh, ulyanin pero pagdating sa nakaraan tandang-tanda ako, eh, oo.
Pero Yeah, mm.
Hmm.
Pero sir 'pag nauwi ka at, siyempre may mga times na you really need to go back kung saan ka lumaki and you see them.
Mm. Mm.
So, do you approach them or sila lumalapit just to help
Hindi actually nagbe-bless ako sa mga lola ko, sa mga tiyahin ko, sa mga tiyuhin ko na mga nandudun pa.
Ah. Mm.
Nagbe-bless ako pero iba kasi sa kanila, eh.
Hmm.
Alam mo yun, yung 'pag nag-bless ka sa kanila, 'pag binati mo sila, kailangan mong magbigay ng pera.
Mm.
Hindi lang basta 5,000, hindi lang basta 10,000, alam mo yun?
Mm.
Bawat isa, 'di ba? Sa dami nila hihingian ka, 'di ba?
Mm, ngayon na nasa Japan.
Yung alam mo yung kailangan kusang loob, eh. Kusang loob, eh, kung ano lang yung binigay mo salamat, dapat gano'n, eh, hindi, eh.
Yeah. Yes.
Nagbibigay sila ng presyo na hindi dapat, eh, kasi hindi tama yun na ikaw yung humihingi at ikaw pa yung magde-declare ng gusto mo, 'di ba?
Mm.
Oo.
Pero kung naging maayos sana sila nung kabataan niyo, maybe it's a give and take, treatment.
Sa
Kasi of course kung nag-give sila noon, this time you have to I mean kung nag-give sila noon, this time you have to it's time to pay back kasi 'di ba oo.
Oo, alam mo alam mo madam ano, 'to eto palagi ko sinasabi 'to, eh, 'no, na naniniwala ako dun sa sinasabi na ang buhay talaga parang gulong, eh, oo.
Mhm. Yeah.
Totoo 'yan, alam mo kung bakit? Kasi nandudun kami nun, eh.
Akala namin yung gulong na flat na nandoon ka sa dapang-dapa.
Mm.
Tapos, eh, nagkabaliktad sila ngayon yung nasa baba, kami naman yung nasa taas, alam mo yun?
Yeah.
Hindi mo masasabi yung buhay ng isang tao.
Meron nga.
Hindi mo mahuhusgahan ang isang tao kung yung buhay niya ngayon is ganyang kahirap.
Hmm.
Kasi darating ang panahon 'pag nagsikap 'yan, iikot 'yan, eh.
Tama.
Iikot 'yan, hindi totoo yung walang pag-asa dahil nasa Pilipinas ka.
Correct.
Hindi totoo yun.
Mm. Yung kinukwento niya diyan is yung tiyahin niya pala na, alam naman ng mga tiyahin niya na hirap na hirap na sila sa buhay. Hindi sila mapahiram, hindi man lang sila mabigyan ng kaunting pagkain, eh, ang dami nila magkakapatid. Tapos may bisyo yung siguro dahil na rin may bisyo yung mga magulang nitong aking guest, kaya tinitiis sila nung mga tiyahin niya para makita na bakit may pambili kayo sa sugal o sa mga bisyo ninyo, hindi kayo maka-provide ng pagkain. Kaya itong si Joel Ruiz, tumatak sa kanya yung pagiging madamot nung kanyang mga tiyahin. So hindi niya naintindihan yung buhay noon kaya niya ito sinasabi. Pero ituloy natin ang kanyang kwento. At ang pinakamasakit dun is kamag-anak mo pa yung nagtrato sa'yo ng parang hindi kayo trinatong kamag-anak.
Ah, oo.
Yun nga sir, naniniwala ka ba dun na kapag umaangat-angat ka na sa buhay, dumarami na yung kamag-anak mo.
Oo.
Pero nung mga time na naghihirap ka, wala sa'yong pumapansin.
Wala, wala. Actually walang nakakakilala sa'yo. 'Pag wala kang pera, walang nakakakilala sa'yo.
Mhm.
Yun naman ang buhay, 'di ba?
Yes.
Hindi alam mo ano na 'yan, eh, 'yan yung maling culture na na-adapt ng mga natin, eh, nating mga Pilipino, 'di ba? Hindi dapat.
Oo, until now.
Alam mo dito sa Japan, dito lahat dito hindi mo masasabi kung sino yung mahirap, eh.
Hmm.
Walang mahirap, eh, actually tamad lang yung iba kaya nagiging homeless.
Kas
Sa dami ng trabaho na meron dito, hindi dahilan na wala kang pera, eh, oo.
Hmm.
Tamad lang kaya kaya nawawalan. Parang sa Pilipinas din naman parehas lang.
Mm.
Kasi kung yung pera na kinikita namin dito, dito rin namin gagastos, eh, parehas lang, sapat lang, eh.
Mm. Mhm, parehas lang. Correct.
'Di ba?
Sir, balik lang ako dun sa siyam, oo, tapos let's talk about Japan.
Parang kahit sa ibang bansa.
Sa siyam ninyong magkakapatid kasi meron kang nababanggit na may civil engineer, ilan nga ulit yung nakapagtapos sa inyo, sa siyam?
Ah. Yung panganay, civil engineer, graduate. Yung pangalawa na lalaki, mechanical engineer.
Mhm.
Yung sumunod, yung babae, engineer din, yung ate ko. Pero nandito kasi sila sa Japan, eh.
So, parang yung pinag-aralan nila hindi rin nila nagamit, eh, alam mo yun?
Mm.
Sa Pilipinas lang nila nagamit.
Oo. Yeah, may tanong lang ako nito kasi 'di ba kinukuwento mo sa amin na nakatira kayo sa tulay, sa creek, pero nakapagtapos sila.
Mm. Mm.
Sa papaanong pamaraan? Sino yung tumulong para makapagtapos sila ng kanilang mga courses?
Sap Kasi meron kaming lola sa Amerika 'no, nung nabubuhay pa yung lola ko, tumutulong siya pagdating sa mga tuition fee gano'n, minsan baon gano'n.
Hmm.
May tito din ako sa Amerika. So, yung nanay ko kapatid niya yun sa side ng nanay ko. So, lahat yun may mga kaya sa Amerika.
Teka sir, linawin natin. Yung nag-assist sa inyo financially, side ito ni mama mo na sa US?
Oo. Mm. Oo, nung simula, nung hindi pa nakakapag-Japan yung ate ko, oo.
Yes. Oo, tapos yung Oo, yung mga dinededma kayo, side naman ito ng dad mo, ng papa mo?
Sila yung tumutulong, oo. Ng tatay ko, oo, oo.
Okey, now malinaw na, okey.
Oo, oo.
So and this time, nung nakapag-Japan na si ate mo, eto na nag-umpisa na na nakasunod kayo diyan, tama ba sir?
Mm. Hindi, eh, actually matagal bago ako nakapunta dito sa Japan, eh.
Mhm.
Kasi nag-aral din ako sa Pilipinas na, nag-varsity din ako ng basketball sa Pilipinas, na CEU ako, eh, sa Mendiola.
Mhm.
Mm, CEU ako, dun ako, pero hindi ako naka-graduate.
'Pag varsity may scholarship, kayo 'di ba?
Oo, oo, oo.
You are free sa tuitions.
Oo, nag-varsity ako ng basketball sa CEU, oo, that time.
Mhm.
Pero dahil siguro dahil excited ka, alam mo yung ganito yan, eh,
Mhm.
lumaki ko ng walang pera, eh, alam mo yun? Lumaki ko ng walang bagong damit, bagong sapatos, pantalon, 'di ba? Brief mo butas, minsan bacon pa, 'di ba? So, alam mo yung biglang isang gano'n lang, eh, alam mo yun? Isang gano'n lang nagbago yung buhay mo, meron kang sariling kotse, bago yung sapatos mo, bago yung damit mo, de alahas ka, marami kang pera, kaliwa't kanan ng wallet ng bulsa mo ang dami mong pera, 'di ba?
Mhm. Nag Nagkaroon ng kotse, why?
So, nasilaw ako dun. Ah?
Saan galing? Saan galing 'tong mga biglang oh, yes,
Sa ate ko kasi nag-Japan na nga sila, eh. So, binigay nila lahat. Lahat ng hindi namin naranasan sa buhay, ibinigay nila.
Yes. Mm.
Which is yun naman yung nangyari is napasama kasi hindi ako sanay ng gano'n, eh. Nasilaw ako dun dahil ang dami kong pera, hindi ko alam kung paano ko siya uubusin, alam mo yun?
Hmm.
Ah, baba Sa college college time, oo, college time, oo.
This is in college time, you are telling to us now na okey na sana ang buhay mo, okey.
Oo, oo, na kahit di ako magtrabaho buhay na ako kasi ang dami kong pera, eh, 'di ba?
Hmm.
Isipin mo allowance ko na pinapadala niya ₱30,000 iba pa baon ko, 'di ba?
Sa'yo lang yun, sa'yo lang yun, the 30.
Sa akin lang yun, oo, mm.
Okey.
Tapos dami kong alahas, dami kong bracelet, ganyan. Alam mo yun, de kotse pa ako. So, varsity pa ako ng school, so ang daming babae, 'di ba?
And the chick, siyempre sir, may wheels ha.
<chuckles> Mm.
Yeah, oo, that's hmm.
So dun dun ako maagang nagkaanak. Kaya na-stop ako sa pag-aaral, dun na bumalik na naman ako na kailangan ko magtrabaho, yung gano'n, oo.
Hmm.
Hanggang sa naisip ko ng pumunta rito sa Japan, oo.
Mm. Mm, mm, mm.
So nung pumunta ako dito, tourist lang ako. Tapos ginawa ko lahat ng way para yung pagiging tourist ko is makapag-stay ako dito ng pang lifetime. So, marami akong sinugal dun 'no, marami akong pinagpalit.
So, parang sinayang mo sir yung pagkakataon na na inano ka ng ate mo, sinuportahan.
Pagkakataon, oo, oo. Oo, oo, totoo.
Did your ate got angry with you dahil napas na hmm.
Oo, sobrang sakit nun ano, kasi pinaghirapan niya yung pera na yun. So, akala ko dati 'pag nasa Japan ka ang dali lang ng pera, hindi pala. Kasi nagtatrabaho na rin ako dito ngayon, so ang dami ko na ring trabahong ginawa.
Mm. Nung mga time na nagsasa ka sa lahat sa Pinas, hindi mo ramdam na na pinaghihirapan 'yan ng ate mo kasi para sa'yo Yeah.
Hindi, eh, kasi napakadaming isipin mo, 6 months lang yung ate ko, 3 months lang dito, uuwi dun, bibili na kaagad ng bahay, eh, bahay at lupa, napakadami niyang bahay at lupa sa Pilipinas, eh.
Yeah.
So, alam mo yung napakadali ng pera sa kanya, eh, para sa'kin na gano'n lang kadali ta's bibilhan niya kami ng lahat ng gusto, bilhan niya ako ng kotse, 'di ba, alam mo yun?
Hmm. Yes.
Gano'n kabilis yung pera na
Kasi noon sir, during the time, I don't know kung ay sorry ha, to interrupt.
Mm.
Nung time na nandun pa yung ate mo, I don't know what year, 1980s, 1970s, kasi
90 na ano siya, 98 nakapag-Japan start.
ang lakas nung ating mga kabayan.
97 yata, 95.
Yeah, malakas yung kitaan sa Japan ng mga entertainer.
Oo, mm. Oo.
And this time hindi oo, hindi ka sir ba inorient ng ate mo na please naman, spend this money in a very oh.
Oo, yun entertainer, oo. Inorient ako. Inorient niya ako pero kasi alam mo yung napabarkada na ako, 'di ba?
Pero? Nasilaw ka sa dami.
Napabarkada na, eh, nasilaw ako sa mga bagay na hindi ko naranasan, eh, alam mo yun?
Mhm.
Kasi first time lahat nga, eh, sabi sa isang gano'n, eh, nagbago yung buhay mo, 'di ba?
Okey.
Yung mga bagay na hindi mo nabibili, mamahalin, nabibili mo.
Mhm.
Yung mga babae na dati tinitignan mo lang sa TV saka sa diyaryo, ngayon kaharap mo na, ang dami pa nila, 'di ba? Alam mo yun?
Mm. Sir, you're so honest telling this.
So, yung sa isang iglap.
Sorry i-interrupt kita diyan ha, bago ako mawala.
Mm.
You're so honest to tell us this journey na pinagdaanan mo. Kasi pwede mo naman 'to itago, pwedeng hindi mo na sabihin sa amin pero what made Oo nga, para bakit mo sine-share sa amin?
Para saan ko dapat itago?
Go ahead.
Kasi alam ko na yung mga taong makakapanood nito may kapupulutan silang tamang aral, eh, alam mo, kung mag-iisip sila ng mabuti, ah.
Siguro yung iba mayayabangan sa'kin the way na magsalita ako, the way na kung paano ako kumilos, pero gan'to talaga ako, eh, alam mo yun?
Mhm.
Pero kung lalawakan nila yung pag-iisip nila at iintindihin nila yung bawat salita na sasabihin ko, alam mo yun, marami silang matututunan, eh, dahil pinagdaanan ko, na which is sana 'wag na rin nilang pagdaanan, 'di ba?
Yeah. Sure.
So, kung lalawakan nila yung pag-iisip nila, mula umpisa hanggang ngayon kung nasaan ako, may pag-asa, 'di ba?
Mm.
Habang nabubuhay ka may pag-asa, 'di ba?
And for sure, sir, nagsisi ka. For sure nagsisi ka.
Nagsisisi ako kasi oo. Alam mo yung tuwing nagkikita kami ng ate ko pagka nag-uusap kami lagi kong sinasabi sa kanya na sorry, kasi gano'n yung ginawa ko. Mga panahon na dapat nag-aral ako, 'di sana mas maganda yung trabaho ko ngayon, 'di ba?
Itong si Joel Ruiz ay, saludo ako sa kanya kasi naging saludo pa rin ako sa kanyang honesty. Mm.
Siguro kung hindi ako na-spoiled gano'n, yung isang gano'n nga sabi sa'yo isang click.
Wala bang naggabay, sir?
Ah?
Yes, wala bang naggabay? Kasi kahit nasa college na tayo kung
Wala, eh, kasi that time oo, that time yung tatay ko kasi namatay siya, high school ako namatay yung tatay ko. Nung nawala yung tatay ko wala nang gumabay, eh, napabayaan na kami, mga lalaki naging kanya-kanya na kami.
Okey. Okey.
So, parang alam mo yung wala ng direksyon, inom dito, inom dun hanggang umaga. Ta's yung siyempre yung nanay ko is ano pa yung nanay ko, eh, lulong pa siya sa masamang bisyo, eh. So, hindi umuuwi, 'no? So, walang tumitingin sa'min, kanya-kanya kami, yun yung nangyari. So, kaya gano'n ang nangyari, nawalan ng direksyon bawat isa.
Mm. Mm.
Kaya ako saka yung bunsong kapatid ko ang hindi naka-graduate, lahat graduate.
Yeah. Hmm. Iba din talaga kasi sir yung intact ang family, there is mama and papa na nagpapaalala sa mga bata.
Mm. Oo. So sobrang lahat ibinigay sa'min ng ate ko.
Hmm.
Hindi na namin alam kung anong gagawin namin, alam mo yun, naligaw na kami, hindi na namin dami naming pera, hindi namin gigimik kami ng kung saan-saan kami pumupunta, uwi kami umaga na, hanggang sa 'di na kami makakapasok, 'di ba?
Yeah. Mm.
Yung mga gano'n, yun yung mga
And what happened to your car? Paano nawala yung kotse mo nung time na 'yan na nasa college?
Ano yun, eh, hindi naman siya nawala kasi ibinenta yun ta's pinalitan na naman ng bago. So, nakailang palit, eh, ang dami. So, nagmotor din ako, naaksidente ako sa motor.
Oh.
Tapos binenta yung motor kasi nga naaksidente ako. Pagkagising ko nasa CT scan na ako, pinapasok na ako dun kung buo pa yung ulo ko.
Mm.
<chuckles> Oo, sa Perpetual, oo.
Naku po.
So, pero hindi ko lang talaga yung siguro yung mapagmamalaki ko lang ano na hindi ako napabarkada dun sa mga bisyo na parang nag-drugs, gano'n. Kasi hindi ako naninigarilyo, eh.
Yan
Inom, inom 'yan, 'yan hanggang ngayon umiinom ako.
Yun ang hindi mo sinubukan, oo. Sir, ano yung mga natutunan mo dun sa mga pinatikim kang magandang marangyang buhay, pero isang iglap nawala?
Oo, kasi na Natutunan ko Siguro, ang natutunan ko lang siguro dun ano, is yun nga, sana sana lang, pinahalagahan, 'di ba? Kasi hindi ko siya pinahalagahan, eh. Yun nga yung sinasabi na 'no, sa mga nanonood ano, ganito kasi 'yan, sana ma-apply niyo rin sa buhay ninyo na for example, breadwinner kayo sa pamilya ano, huwag puro bigay, magtira kayo sa sarili ninyo.
Hmm.
Kasi tandaan ninyo yung binibigay ninyo, tandaan niyo yung taong pinagbibigyan ninyo.
Hmm.
Sa 100 tao 'no, isang tao lang ang magpapahalaga sa binibigay ninyo. So, lahat yung binibigay niyo na yun dahil di nila pinaghihirapan yun, tandaan ninyo hindi nila papahalagahan yun. Kasi hindi nila naranasan kung gaano kahirap nila kinita yung pera na yun.
Mm.
Gano'n 'yan, oo. So, siguro iba-iba rin tayo ng pamilya siguro 'no, pero para sa'kin once na hindi pinaghirapan ng isang tao at natanggap niya ng gano'ng kadali, tandaan niyo hindi yan papahalagahan. Gano'n niya rin kabilis uubusin 'yan, mm.
At gano'n ang nangyari sa'yo, sir?
Gano'n yung nangyari sa'kin kasi na.
Mm.